For today's video, mga kabay, magluto tag kugita or octopus. May nagbigay sa atin, oh. Pakwa, mga kabay, pakwa, mga kabay, lapwa muna. Maya-maya pagkatapos sa lapwa, i-chop natin. Tapos lutuin natin sa katas ng niyog. Katas ng niyog, mga kabay, naka-ready na yung katas ng niyog natin, oh. Ayun. Mayroon pa dito yung isa. At ihalo natin yung, saka na ihalo natin yung mga rekados natin. Sabay-sabay na mamaya. Dito yung may kuwan muna, pabango. Yung mga dahon-dahon. Oh, para mawala ang langsa niya. Right. Abang-abang tayo mamaya, mga kabay, kasi hindi pa natapos natin sa paglapwa. Parang kuwan siya, kabay. Hindi na tumigas. Slice natin mamaya. Kugita, bigay sa akin sa Team Bobo. Shout out sa lahat na Team Bobo dyan. Hindi ko kilala yung iba. Si Christian Adlaw Aliawan lang ang kilala ko. At yung may-ari si Roro. Shout out sa lahat. Shout out sa Team Bobo dyan. Yun ang mga kabay, oh. Ayun. Ato nang hiwaon, mga kabay. Yun, oh. Yun, oh. Itindog. Init.
Kapoy lang ko ninyo, ama.
Anong kapoy man?
Natawag si Marta.
Slice na, mga kabay. Mamaya, iluto natin sa tuno, sa gata. Kusi ba? Bapag itindog.
Asukara. Pangpahubok. Secret, pagpalambot. Mamaya ang tuno. Ayun na mga kaabay, ang katas ng niyog. Ayun. Tingnan natin mamaya kung anong resulta. Kung yummy-yummy ba.
Hindi.
Right.